Pinagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Alay din ang activity natin ngayon.
Samahan niyo po kami kumuha ng buhangin para sa gagawin naming hollow blocks.
Tara, sama kayo. So yan mga kap, samahan nyo kami at lalabas tayo. Doon tayo kukuha ng buhangin. Nandito nga pala tayo sa isang tambayan natin na oval. Tara. So yan mga kap, pakita ko muna sa inyo to. Ang laki oh. So dito pag may inuman, dito rin sila minsan pumepesto. So magkakaharap sila dyan. Tara, dun tayo sa may ano, sa labas. Bali dati mga kap, binibili pa natin yung buhangin natin at dinideliver dito. So, ganun din yung hollow blocks. Bali naisipan namin na kami na lang din gumawa ng hollow blocks namin. Katulad ng makikita nyo nga doon. So kami na lang mga gumawa niyan. Bali, dahil magastos yung pag-transpo dito, papunta dito kapag ka binili mo ng buo yung hollow blocks. Kaya kami na rin gumagawa. Ngayon, naisipan namin na para mas makatipid kami o makamura kami sa mga materyales, yung buhangin, dyan na rin kami kukuha sa labas. At ngayon lang din natin susubukan mga kap na gamitin yung multicab na panghakot ng buhangin. Dati sinubukan namin yung sako-sako, nilalagay namin sa kolong-kolong, kaso ilang hakot ang ginagawa namin. Ngayon, susubukan naman namin yung multicab. Ayun na nga yung dalawa, nag-aantay na sa atin. So ayan mga kasama natin, si Rodel at si Tok. Yan, may dala na rin silang pala. Tara. Yan nga pala si Morwel. <laughs> So palabas tayo mga kap.
Bale mga kap, itong mga sapa na to, may mga available na yung mga buhangin. Tulad dun oh. Kaya hindi namin kinukuha, mabigat kasi basa. Kaya dun tayo kukuha sa may tuyo. Yan nga, naglagay tayo ng ilaw dyan para sa gabi, pag may mga dumadaan, eh, may ilaw sila. O kahit papano, maliwanag. So, panahon na nga ng sibuyas ngayon mga kap. At sana lahat tumama sa presyo. Doon tayo banda mga kap pupunta. Dito, mga buhangin na yan oh. So ito mga kap, bali puro buhangin na yan, lupa. Dito tayo kuha. So ito kunin natin mga kap. Yan nga pala yung taniman natin at saka doon nga pala yung gagawin natin greenhouse. Okay. Kuha na. Bali lahat ng mga kap hanggang doon, bali lupa yan na siguro makakabuo ng isang bahay ito kapag kinuha namin to.
So yan mga kap, hindi natin masyado pupunuin kasi trial pa lang. Yan, okay na siguro yan mga pogi. Para malaman natin yung kapasidad ng ating multicab. So lahat sinusubukan natin kung pamparagan.
Pogi. Pagi!
So yan mga kap ang ano, nakuha natin. Yan, pabalik na tayo at ididiskarga natin to dun mga kap. Pogi. So yun mga kap, bali taon-taon natututo tayo. Nababasa natin yung panahon at nakikita natin kung saan pwedeng kumuha ng mga resources natin. Yan, to malambot dito mga kap. Masusubok ang aming sasakyan. Pero nakadaan. Yun. Madulas lang. So kailangan ko magpalit ng gulong. Yung may mga ipin. Para mas makapit. Mas marami kaming mahakot na buhangin. So sa tingin ko, mas maganda to kung magpapalit ako ng mga may spike na gulong. Tapos lalakihan natin yung gulong ng mga 14, tapos may lifter siya. Pwede na. Kasi kahit pa paano mga kap, kahit multicab to, 4x4 siya. Kapag naubos mo yung 4x4, malamang lasing ka. Yan. Yan mga kap, andito na tayo. Bali kapag nakaipon kami mga dalawa o tatlong hakot na ganyan dito mga kap, dito kami gumagawa ng hollow blocks. Dito na rin namin pinapatuyo.
Napakita namin sa inyo kung saan kami kumukuha ng aming mga buhangin. Napakita namin sa inyo kung saan namin kinukuha yung mga pag gumagawa kami ng kulungan ng aming mga alaga. Katulad ng mga kawayan, bayog, buho. Ito, pinakita na rin namin sa inyo kung saan namin kinukuha naman yung buhangin na gagawin naming hollow blocks. So yun mga kap, tinanggal na namin yung ano, yung drop side. Talagang drop. So yan, napakita natin sa inyo na pwede palang panghakot ng buhangin tong multicab. Hindi namin masyadong pinuno para masubukan muna kung ano yung kapasidad ng sasakyan na to. So ito yung mga kap yung ano, kapasidad nung nakuha natin o yung dami na nakuha natin. Imagine mo maka 10 beses kami maghakot niyan sa loob ng isang linggo. Gaano karami itong makuha namin buhangin. Muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Na taos puso pong nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampunan yung mga pamilya, na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanya mga kagustuhan at kahilingan.
At gawa.
Muli po, maraming maraming salamat. God bless.
God bless.